Bakit Ilocano ang salita na gamit namin dito sa Cordillera? Ito po ang sagot. Ang Cordillera Administrative Region ay nahahati sa anim na probinsya: ang Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. Bawat probinsya ay may kanya-kanyang lingwahe, pero magkakapatid po naman ang aming mga salita. At hindi rin naman iba ang lingwahe ng ibang mga Pilipino dahil iisa lang naman ang grupo ng ating salita. Galing lahat po tayo sa proto-language na tinatawag na Austronesian. Medyo magkakapareho ang aming mga salita dito sa Cordillera, pero may mga accent tayo na tinatawag na nagbibigay ng kaibahan. Meron din namang mga salita na talagang magkaiba. Dahil naman nabuo ang Cordillera Administrative Region, kailangan nilang pumili ng isang regional language. Mahirap siguro yun kasi magkakaiba ang aming mga lingwahe. Doon na po pumapasok ang Iloco dahil pinapalibutan ang Cordillera Administrative Region ng mga Ilocano-speaking people, natutunan ng mga Igorots na magsalita ng Ilocano language. Ang mga trading partners ng mga Igorots noon ay mga Ilocano at Pangasinense. Marahil doon natutunan ng marami naming mga ninuno na magsalita ng Iloco. Historically, ang mga dokumento na nakasulat sa Espanyol ay tinatranslate ng mga opisyal na Ilocano sa mga Igorots para maintindihan nila. Unfortunately, sa mga Espanyol, hindi pumayag ang aming mga ninuno na makapasok sila sa rehiyon ng Cordillera. Ang resulta, para magkaintindihan ang Cordillera, naging lingua franca ng Cordillera ang Iloco. Meaning, inadapt ng Cordillera Administrative Region ang salitang Ilocano na maging aming regional language. Thank you so much for watching. See you again in the next video. Cheers!